Magandang gabi pala sa inyo mga skeleton! Ngayon pala ako pala ay magluluto ng chicken! Ito pala ang niluluto kong chicken. Baka makalimutan nyo ang inyong pangalan. Yael! Charot! Ito pala ngayon ay lulutuin ko. Ito pala ay mas masarap pa sa Mang Inasal, Jollibee. Kung natikman nyo talaga itong pinakamasarap kong luto, guys, mamamangha at makakalimutan na mga pangalan nyo. So, ito pala. I-comment nyo anong pangalan nyo, guys. Yeah, charot! So, ito pala, lalagyan ko muna ng sibuyas at bawang ito na pinaghalo. Ito pala ay masarap. Paborito ko pala ito, guys. Lagi ko itong kinakain pag tuwing kumakain ako ng kanin. Minsan hindi rin. Kasi minsan walang sibuyas. Paborito ko rin kasi yun. Pati ba naman bawang, kumakain din ako yun. Pero saglit-saglit lang kasi maanghang sa mata. At kasi guys, tignan nyo naman guys. Ako pala ay nagluluto. Hindi ko pa pala ito niluluto. Charot-charot lang guys. Ito pala ay hilaw pang manok. So, sanay na sanay pala ang mga manok at pusa sa hilaw na pagkain. Pero kumakain din ng hindi hilaw ang mga pusa at aso. So, tignan nyo na guys. Kung titignan nyo, maganda siya tignan. Tignan nyo guys, nang maigi na maigi ito pala. So, maglalagay pala tayo ng mga powder. Ito pala ay masasarap na mga powder. So, lagyan na natin ito. So, bago yan, ito muna guys. So, ayan, lalagay muna natin. Ayan. Simula na. Lagyan muna natin sa loob. Yan. Isuksok natin para doon sa baba may lasa rin siya. So, panoorin nyo muna to guys habang ako ay nagsasalita. So, ito na guys. Yan. Ipapasok natin yung powder sa loob. Pero guys, kailangan ikalat-kalat din siya para maging masarap or maging yummy-yummy siya kapag kumain kayo. So, ito na, lagyan natin siya sa labas or sa balat niya at kalat-kalatin natin para ito ay mapalasa or malasa. Ayan na guys. Ayan, nakikita nyo yung powder. Ayan guys, nahuhulog siya. Nahuhulog yung mga sibuyas at bawang. So, okay lang yan guys, basta magkaroon sa loob. So, ayan na guys, kung titignan nyo, baka kapag natikman nyo, mas masarap pa. Ayan, maanghang pala ito, para siyang medyo oil-oil siya. Ayan, medyo basa pa pala ang manok. So, medyo pinaliguan ko na ang manok. Tignan nyo guys, oh, yummy yummy siya. Kasing taba lang ng forty-five days. Pero guys, forty-five days naman talaga yan.
Kung titignan nyo, masarap siya tignan. Pero, masarap. Pero, kung titignan nyo, di pa pala luto. So, lalagyan na natin siya ng oil. Ito pala ay masarap. Ito pala ay pangmalasa dito. Siya pala ay mamantika. So, wag natin masyadong kalatin. So, ayan. Idikit-dikit natin siya sa mga balat ng chicken para kapag niluto, masarap siya. Ayan, kalat-kalatin natin sa pakpak at sa binti niya para maging masarap yan. Mag-oil pa tayo. Lagyan din natin ito sa loob. Ayan. Tapos kalat-kalatin din natin siya para maging masarap. So, kalat-kalatin natin hanggang sa mabuo natin. Ayan. Ayan na, nagkaroon na siya. Kaya makulay na makulay na siya. Kasi may maanghang din siya, guys. So, pagkatapos niya, dahil nalagyan ko na ng oil, kalat-kalatin natin. Ayan. Ano siya, guys? Maanghang siya, guys. So, ayan. Lagyan-lagyan na natin siya para maging masarap. Ayan. Lagyan natin siya, kalat-kalatin natin. Susunod naman yung pinakamaanghang, yung isa pang red, yung pinaka-dark. So, ayan na, guys. Ayan, malapit na siyang mabuo. So, lagyan natin siya, kalat-kalatin natin. Oh my gosh, guys. Hindi pa siya kumakalat. So, ibig sabihin, kailangan pa natin siyang tirisin para lumabas ang powder. Ayan, parang hinuhugasan ko na siya, guys. Charot! Hindi siya hinuhugasan, guys. So, ayan na, malapit na siya. So, mamaya kakain na tayo. So, ang sunod natin na gagawin, ay sorry guys, nawala pala ako. Ayan, lalagyan natin siya. So, kuha kayo ng cup of the cup. Ayan guys, or bowl siya. Kumuha kayo ng tissue at pwede nyo nang hawakan ang salt. Ang salt kasi guys, asin. So, lagyan na natin. Ayan. Masarap siya guys. Tignan nyo. Ayan, kalat-kalatin natin pero para medyo maalat-alat siya. Kunti-kunti lang pero mahuhulog naman talaga ang alat niyan. So, hintayin na lang natin siya guys maluto. So, ayan, lagyan pa natin ng medyo marami dito sa binti niya para maging masarap. Ayan, kalat-kalatin natin. Masarap yan guys. Gawa din kayo nito. Sundin nyo ang ginagawa ko. Pero, ayan na. Anuhan ulit natin ng salt para maging masarap pa or maging malasa. Ayan na. Pag pasarap para sa, para sa ayayay guys. Sorry guys. Nabulol na ako. Charot! So, eto pala, tignan nyo guys ng maayos siya guys. Masarap siya guys kung titignan. Ayan na. Good na tayo. So, ayan, lulutuin na natin siya. Hintayin muna natin siyang maluto. So, ayan na. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Hintayin natin na kumain tayo ng ten minutes. Ayan na guys. Pero bago yan, kung lulutuin nyo, tusok-tusukin nyo ng tinidor para ito ay lumambot sa loob.